Ano ang passive income business? Ang passive income ay kita na pumapasok kahit limitado o halos walang aktibong partisipasyon mula sa may-ari matapos itong maset up. Sa madaling salita, kikita ka kahit hindi mo ito binabantayan araw-araw. Ang mga negosyo tulad ng rentals, franchising, content creation at mga automated services ay ilan lamang sa mga halimbawa nito. Ang kaibahan ng passive income sa traditional income ay hindi mo kailangang magpalit ng oras sa pera. Sa halip, pera at sistema ang nagtatrabaho para sa iyo. Bakit mahalaga ang passive income at leverage? Ang pagkakaroon ng passive income ay mahalaga, lalo na sa mga nagnanais ng financial freedom. Habang tumatagal, hindi na sapat ang iisang source ng kita, lalo pa't tumataas ang gastusin. Dito pumapasok ang leverage, ang paggamit ng resources, tulad ng oras ng ibang tao, existing systems, o pera ng investors' loans, upang makabuo ng kita. Sa madaling salita, natututo kang kumita nang hindi ikaw mismo ang gumagawa ng lahat. one. Table and chair rentals, ideal sa mga event tulad ng kasal, binyag at lamay. Kailangan lang ng maayos na storage at delivery system. Kapag nakausap mo na ang event organizers o barangay contacts, magagamit ito paulit-ulit. Kikita ka nang hindi mo kailangang bantayan lagi. two. Car, motor rental. Isang sasakyan o motor ay pwedeng ipaarkila sa mga turistang bumibisita sa probinsya o mga tao na pansamantalang nangangailangan. Sa tamang tracking at insurance, kikita ka araw-araw habang ginagamit ito ng ibang tao. three. Vending machine business. Maglagay ng vending machine sa eskwelahan, hospital, or opisina. After mong iset up at i-refill regularly, ito'y tuloy-tuloy ang kita. Mas maganda kung cashless ready at may tracking app ka. four. Camera rental. Bumili ng high-quality D S L R, GoPro, o mirrorless cameras. Maraming nangangailangan ng short-term use para sa events, travel vlogs o school projects. Set fixed rental terms at deposits para sa seguridad. five. Tricycle boundary business. Bumili ng tricycle at humanap ng driver na magbo-boundary daily. Makakakuha ka ng regular na kita habang siya ang namamasada. Pwede ring dagdagan pa ng ibang units kapag kumita na. six. Photo booth. Maraming photo booth packages na automated na.
Maaaring mag-set up ka lang ng booth sa events, tapos may tech assistant ka lang para magbantay. Kumikita per event, at pwede mong ipabook online. seven. Mobile bar. Mainam ito sa events at private functions. May setup ka ng bar na pwedeng dalhin sa venue. May sarili kang mixologist pero ikaw ang may-ari ng serbisyo. Bookings per event ang kita. eight. Food cart, franchising, for example Potato Corner. Mas pinadaling system dahil may branding at materials na. Pipili ka lang ng strategic location at maaaring mag-hire ng staff para umalalay. Ang kita ay galing sa daily sales na hindi mo kailangang ikaw mismo ang bantay. nine. Party and entertainment rentals for kids. May demand sa inflatable playgrounds, mascot costumes, kiddie tables, chairs. Sa weekends, maraming bookings lalo na sa birthday parties. Isang staff lang ang kailangan para mag-deliver at mag-set up. ten. Content creation: YouTube, TikTok o podcasting. Pwede kang gumawa ng isang series or educational content. Once uploaded, pwede nang kumita sa ads, sponsors, at affiliate marketing kahit natutulog ka. eleven. Outdoor gear rentals: tent, mountain bike, camping gear, at fishing equipment ay maaaring ipaarkila sa mga nag-o-outing. Seasonal ang kita, pero mataas ang demand lalo sa bakasyon. Nagagamit ang parehong gear ng maraming beses. twelve. Gown and costume rentals: patok sa graduation, prom, photoshoots, o cosplay events. Once lang ang puhunan sa gown, pero pwede mo itong iparenta buwan-buwan. Regular maintenance lang ang kailangan. thirteen. Lights and sounds rental: malaking kita sa events, school programs, at concerts. Kung kompleto ka sa gear, speakers, microphones, lights, pwede kang may hired tech crew lang na mag-operate habang ikaw ay nakamonitor lang sa bookings. fourteen. Car wash, vending type. Self-service car wash na may coin token operated system. Minimal manpower, basta may regular maintenance at supply ng tubig. Kumikita buong araw, lalo na sa mga city or highway areas. fifteen. Laundry shop, coin-operated or franchise. Automated laundry na may drop-off service. Kung may helper kang umaasikaso ng washing and folding, pwede mo lang silipin periodically. Franchise options are also available for added system support. Sa mundo ng mabilisang pagbabago at pagtaas ng gastusin, ang pagkakaroon ng passive income ay hindi na lamang luho.
Ito ay isang pangangailangan, hindi man madali sa simula. Ang bawat hakbang sa pagsisimula ng isang passive income business ay hakbang papalapit sa financial freedom at mas balanseng pamumuhay. Sa pamamagitan ng tamang kaalaman, maingat na pagpaplano, at matalinong paggamit ng leverage, oras, pera at talento ng ibang tao, maaari nating gawing mas produktibo ang bawat sentimo at segundo. Ang mga negosyong ating tinalakay, mula sa rentals hanggang sa content creation, ay hindi perpekto, ngunit may kakayahang magbigay ng tuloy-tuloy na kita kung siseryosohin at sistematisado ang pagpapatakbo. Sa halip na palaging magtrabaho para sa pera, panahon na para hayaan ang pera ang magtrabaho para sa atin. Ito ang tunay na kahulugan ng pagiging madiskarte at matalino sa panahong moderno.